That's the only thing I worry about. That's the only thing I worry about. Because we know the reasons for this. The reasons is the outrage for what, the, what we have been slowly or not so slowly discovering about some of these projects that were egregious in implementation and shameless in, uh, I don't know what you want to call it, in uh, dishonesty and abuse. So, of course they will, <laughs> you know, the, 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 of course that will be <laughs> that will be a cause for outrage. You know, th- those funds are supposed to go to people, to feed people, to make their lives better, and then that, that all disappear because they're buying airplanes and buying big mansions kung saan saan. It's, you know, of course they'll be angry. Isipin mo, ang buhay nila ganyan, kami gutom. How can you be happy?
All right, thank you, Mister President. Ivy?
Okay, magandang magandang araw po sa inyo lahat and welcome ulit dito sa ating Yutang Tabunon P H Channel, mga kababayan. At nandito po tayo live ngayon ah, sa ating channel, mga kababayan. Ito, pag-usapan natin itong ah, initial na report ng I C I or inilabas ng I C I, mga kababayan. Ah, tignan natin kung sino-sino itong mga nakikita nilang ah, malalaking tao na involved dito sa maanumalyang ah, flood control projects, mga kababayan. Again, naka-specific lang muna ngayon ng I C I sa flood controls, mga kababayan, ha. Instead na yung buong ah, anong tawag nito, infrastructure yung titignan nila. Okay, yung napakinggan po ninyo, ah, si P B B M nagsasalita, yun po ang anong tawag nito? Ah, sinasabi niya ay may tungkol doon sa gagawing kilos protesta ngayong darating na November thirty, kung hindi ako nagkakamali, ha. <clears throat> So ito. So basically, mga kababayan, hindi raw siya nababahala. Ang nababahala raw siya dito sa mga posibleng nanggugulo. Pero of course, nakikita niyo, mga kababayan, ang sinasabi niya rito, <clears throat> ha, mayroon siyang initial na alam, ah, which I think pareho din sa atin, mga kababayan, na mayroon silang alam na si Zaldy Co. Ah, kasi ang alam natin na bumibili ng eroplano at helicopter, mga kababayan, ay si Zaldy Co, di ba? Of course, alam natin si Martin Romualdez din. Pero unfortunately, mga kababayan, pinoprotektahan ni P B B M si Martin Romualdez dito. Okay? So, eto na nga, agree din naman tayo sa sinasabi ni P B B M dito na kung saan um, sino ba namang hindi magagalit na kung saan yung mga tao, tayong ordinaryong Pilipino, naghihirap tayo, mga kababayan, o tuwing umuulan, bumabaha, lalong-lalo na ngayon, mga kababayan, dyan sa, sa Visayas, magkakaroon or mayroong bagyong parating. At most likely, uh, expect tayo na matinding baha ang aabuti ng mga kababayan natin dyan sa Central Visayas. Okay? So, eto ngayon. Uh, agree tayo. Uh, yung mga tao nagagalit kasi nga instead na yung pera sana ay para sa ikabubuti ng ating bansa, yet pinabibili nila ng kanilang mga luho, mga kababayan, ng eroplano at chopper. Unfortunately, mga kababayan, uh, alam ito ni P B B M, pero hanggang ngayon, mga kababayan, wala pa ring aksyon. Okay? Anong aksyon? Ah, uh, uh, meron na mga aksyon, pero wala pa rin nakukulong. Okay? Sino kaya ang makukulong dito? Kasi confident confident sila, mang itong mga taong to makukulong bago magpasko. Ito, titignan natin dito, mga kababayan, kung sino ang posibleng mga makukulong dito. Ha? Masasali kaya ang pinsan ni P B B M dito, mga kababayan? Ito, pakinggan natin itong report na ito. Uh, galing ito sa A B S C B N, mga kababayan. Ito.
two thousand nineteen.
Uh, by the way, paki-like po and share ng videos natin and subscribe din po ng ating channel, mga kababayan. Ito.
In Bernardo's testimony, the Bulacan District Engineering Office received three hundred fifty million pesos in two thousand twenty-two. twenty-five percent of that amount, or about seventy million pesos, were given to the budget proponent. The Bulacan First District D O received a total of seven hundred ten million pesos in funding for projects.
Oh, ito mga kababayan, twenty twenty-two, nagkaroon na sila. Yung Bulacan District, mga kababayan, ha, nagkaroon na sila ng uh, three hundred fifty million. Okay, kasi of course na ito time pa ito ni P R R D, mga kababayan, kasi isa sa mga nakikita natin dito, sinadya nila ito, nag-take advantage sila dito kasi itong time na ito, paalis na si P R R D. Matatapos na yung term ni P R R D, mga kababayan, at papasok na si P B B M. And of course, alam naman natin na noong bago mag-eleksyon, mga kababayan, uh, ito nga, himod po itong si P B B M kay P R R D para manalo. And yung mga kapartido nito, uh, yung pinsan nangunguna, uh, Zaldy Co, most likely ito yung mga financier na nakikita natin, mga kababayan. Kaya nag-take advantage na ito sa time nung paalis na P- si P R R D. Kaya ito, inumpisahan nila twenty twenty-two pa lang, three hundred fifty million, nakakickback na sila ng, ng seventy million. Okay? So ito ngayon, twenty twenty-three, mga kababayan, ito ngayon, yung lumabas dito sa investigasyon. Okay? Oh, D P W H Bulacan First District pa lang ito, mga kababayan, ha, funding for twenty twenty-three twenty twenty-three projects. four hundred fifty million galing sa National Expenditure Program. two hundred sixty million from G A A. Okay? So kung titignan natin, oh, kahit ito lang muna, four hundred fifty million. By the way, ipakita muna natin yung chat natin. Ah, nandiyan na pala yung chat natin, mga kababayan. Oh, pwede kayo mag-comment dyan kasi live po tayo ngayon. Shout out natin yan. Okay, ito, nakikita natin dito. four hundred fifty million. Nasa N E P na. Oh. O ikaw presidente ka na at ito hindi mo to alam. Questionable ito, mga kababayan. Kasi National Expenditure Program, nasa N E P ito. Ibig sabihin, isa ito sa mga proyekto ng Pangulo.
At since nasa N E P ito, mga kababayan, dumaan ito ng uh, evaluation uh, first ito sa district uh, office, uh, especially dito sa Bulacan, sa Bulacan ito. Tapos nagkaroon ito ng uh, evaluation under ng D B M. <clears throat> Unfortunately, mga kababayan, oh, nakapasok pa rin ito dito sa National Expenditure Program. Ibig sabihin, na-evaluate ito lahat ng D B M, na-evaluate ito ng Department of Finance, basically na-evaluate ito ng executive, mga kababayan. Di ba? So ngayon, uh, National Expenditure Program, na-evaluate din ito ng Congress, na-evaluate din ito ng Senado. Tapos, may dinagdag na two hundred sixty million na galing naman sa G A A. So, ibig sabihin, oh, ito, karamihan nito, uh, two hundred sixty million, most likely mga insertions ito. Ito, uh, I C I Interim Report and Recommendation, galing ito sa I C I, mga kababayan, na report na ito ha. Dito pa lang, mga kababayan, sa four hundred fifty million National Expenditure Program, dito na natin makita na meron talagang alam si P B B M dito. Ha? And unfortunately, hindi ito pinursue ng I C I, unfortunately, mga kababayan. Yan, oh. O, nakikita natin. Oh. Kasi kung ikaw yung miyembro ng I C I, mga kababayan, di sa pagkakaalam mo pa lang dito, nagkakaroon na ng four hundred fifty million National Expenditure Program na pinasok itong uh, D Bulacan D P W H First Engineering District Office. Oh, most likely matanong ka na, di ba? Or kung hindi man ikaw, kung hindi mo man matanong ito bilang presidente, at least yung D B M, Department of Budget and Management, mga kababayan, matanong kung anong mga proyekto ito. Sino ang nag-propose nito? Di ba kasi sa pagkakaalam natin, mga kababayan, National Expenditure Program, most likely, ang magpapasok ng mga proyekto na yan ay yung presidente. Lalong-lalo na dito sa infrastructure, ito twenty twenty-three ito. Si P B B M na ito, mga kababayan. Oh, ito two hundred sixty million, twenty twenty-three, <clears throat> lumabas sa General Appropriations Act. Oh, ito rin. Anong ginawa ni P B B M dito? Okay? So dito natin makikita, mga kababayan, na dito sa two hundred sixty million, sa, sa N E P, oh, yung executive may kinalaman dito. Dito sa two hundred sixty million, kahit sabihin natin walang kinalaman ng executive dito, yet alam ito ng House Speaker or liderato ng Congress at Senado. Most likely si Chiz Escudero at si Martin Romualdez, mga kababayan. Ito two hundred sixty million. Pero of course, nandoon pa rin yung katanungan o bakit pinirmahan ng presidente, mga kababayan. O, dito klarong-klaro na, oh. Yet, tanong natin, bakit hindi ito pinurso ng I C I, mga kababayan? Bakit tumigil sila dito kay Henry Alcantara at Undersecretary Bernardo? Si Bernardo ba ang pumipirma, mga kababayan, ng lahat ng to, ng budget? Si Bernardo ba lahat? Yan o, oh, patuloy natin ito.
Projects in two thousand twenty-three, four hundred fifty million pesos came from the National Expenditure Program and two hundred sixty million pesos were allocated from the General Appropriations Act.
Oh.
The I C I report said the agreement was that twenty-five percent will go to the proponent of the government project. An advance payment of five to ten percent will go to Bernardo while the budget is still being finalized, and another payment will be made to Bernardo when the budget reaches the BICAM deliberations.
Oh, ayan. O, patuloy mo natin.
The remaining balance of the proponent's twenty-five percent share will be released once the spending bill is passed.
Ayan mga kababayan, oh. Oh, twenty-five percent for the proponent. Ah, sa seven hundred ten million ito sa twenty twenty-three, twenty twenty-three Bulacan District lang ito mga kababayan, first district. Ayan, oh. twenty-five percent for, for the proponent. five to ten percent ah, para Bernardo daw ito. five to ten percent na naman, second payment during BICAM deliberations. Remaining balance to be released once the budget is passed. Ah, kalahin nyo yan? Ah, kakapas pa lang ng proyekto, ah, ninakaw na yung pera, hindi pa nga bayad mga kababayan. Oh. So ngayon, sino ang nasa recommendation na kasuhan mga kababayan? Mm. Si Zaldy Co lang. Si Zaldy Co lang at yung mga engineers including Usec Bernardo. So ngayon mga kababayan, dito natin makikita, tignan ninyo ito, twenty-five percent for the proponent. Ilang proyekto ito sa Bulacan mga kababayan? Ilang mambabatas ang nakatanggap ng twenty-five percent nito? Dalawa lang ba? Kasi ang nasa recommendation na kasuhan mga kababayan, dalawang tao pa lang. Of course, hindi. Binibigyan pa rin natin ng benefit of the doubt yung I C I mga kababayan. Kasi so this time, dalawa pa lang yung nakikita nila. Zaldy Co at Mitch Cajayon.
O, di ba? Pero of course, dito pa lang mga kababayan, again, kung tayo yung miyembro ng I C I, yung common sense magsasabi sa atin, oh, oy Bernardo, tanongin natin, oh Bernardo, sinong mga binigyan mo nito? Oh, anong mga proyekto ito? 'Di ba? Ah, mayroon pa pala si um, Zaldy Co, si Mitch Cajayon, at si Joel Villanueva pala. Okay? Pero dito natin makikita mga kababayan. Ah? Nasaan na yung sa N E P? Bakit mambabatas pa rin or mga congressman pa rin ang makasuhan doon sa mga proyekto na galing sa N E P? Di ba? So ibig bang sabihin dito mga kababayan, eh comment niyo dyan, na itong presidente natin si P B B M, wala itong alam. Or mga kababayan, inoverpower ito ng mga kongresista. Kasi basically mga kababayan, yung N E P sana, yun sana yung, doon sana niya ipasok yung mga uh, big ticket projects niya, yung mga flagship projects niya. Ibig sabihin, yung mga proyekto niya na para sa kanyang administrasyon sana. Or magbibigay, uh, anong tawag nito? Uh, pangalan sa kanyang administrasyon. Yet sinabotahe ng mga kongresistang ito, mga kababayan. Yet hinahayaan ito ni P B B M. Bakit niya hinahayaan? Kasi pinipirmahan niya ito. Hmm. Ayan o. Again ha, total of seven hundred ten million. Ibig sabihin, galing na ito sa four hundred fifty million na sa N E P and two hundred sixty na galing sa G A A. Again mga kababayan, dalawa lang nakikita natin dito. It's either wala talagang kasalanan si P B B M dahil itong mga lawmakers na ito, mga congressman, ay sila lang din yung nagpasok ng mga proyekto sa N E P. Or, ah, pwede rin itong dalawa, ah. Ganyan katanga si P B B M mga kababayan. Kasi niloloko na siya ng mga congressman, niloloko pa siya ng mga district engineers. O, ina, inaabuso na siya, sinasabotahe na yung mga proyekto niya at ang buong administrasyon niya. Ah, sino may gawa nito? Sino Nag-allow nito? Huwag niyong sabihin si Zaldy Co lang, mga kababayan. Hindi tayo naniniwala na si Zaldy Co lang ang may alam nito. Ha? Ito klarong-klaro. Oh, bakit nagkakaroon ng lakas ng loob itong mga kongresista, mga kababayan, na gawin ito? Kasi Bulacan, First Engineering District, si Mitch Cajayon lang, si Zaldy Co at si Joel Villanueva. Ayan, no? Oh, twenty-five percent sa proponent na, mga kababayan. Walang ginagawa yung proponent, nagpasok lang ng budget. Oh, dito, alam natin, makikita natin yung sabwatan dito ng executive at ng ah, anong tawag nito, mga kababayan? Ah, mga congressman. Again, sabwatan ha. Assuming hindi ito alam ni P B B M, ibig sabihin niloloko siya ng kanyang mga secretaries. It, it could be secretary ng D P W H at secretary ng D B M.
In two thousand twenty-four, the Bulacan D E O received a bigger funding allocation amounting to more than three billion pesos.
Oh, hindi niya ito alam eh. Oh, pero kung alam niya ito, mga kababayan, most likely, oh, tumanggap din siya.
The same scheme was implemented with Bernardo handling the proponent's cut.
Yan yung nakikita natin dito.
As
Yan oh, ito patuloy natin. Ano pang detalye dito? Oh, yan mga kababayan, no? three point three billion in twenty twenty-four na. Oh, the same scheme, twenty-five percent sa proponent, five to ten percent yung ano, then five to ten percent na naman.
Aside from Bernardo, the commission recommended the filing of charges against former lawmaker Mitch Cajayon Uy and C O A Commissioner Mario Lipana.
At ito lang sila. Oh, Mitch Cajayon, oh.
In the case of Congresswoman Cajayon Uy, Alcantara told the I C I that she asked for projects with the Bulacan D E O while she was still an undersecretary.
Then meron ding isa, si Joel Villanueva. Zaldy Co. Ito, patuloy natin.
In two thousand twenty-two, about four hundred eleven million peso worth of projects was approved from her insertions in the G A A. Alcantara testified that Cajayon Uy asked for ten percent which was delivered to her in a restaurant in Quezon City. The I C I report also cited the picture presented by former D P W H Assistant District Engineer Bryce Hernandez showing bundles of cash on top of an office table. Hernandez had said they were preparing the supposed cut of Cajayon Uy. During the Senate Blue Ribbon Committee hearing, Alcantara confirmed he was also in the room where the money was being divided. Alcantara testified that the piles of cash were meant for party list lawmaker Zaldy Co for his proposals and insertions in projects in the two thousand twenty-two BICAM. The I C I report also said that sometime in twenty twenty-two, C O A Commissioner Lipana asked Alcantara for a list of flood control projects from Bulacan. Johnson Manabat.
O, ayan mga kababayan, ha? Ah, lumabas dito, tatlong tao lang sa Bulacan. O, kahit sabihin na natin, sali na natin si Joel Villanueva, mga kababayan. O, bakit tatlong tao lang? Again, ha? Maraming mga nag-insert dito. Again, seven hundred ten million in twenty twenty-three, twenty twenty-four, naging three point three billion. Oh. Business is good yata, kaya uh, nag-increase ng budget. Ngayon mga kababayan, ito, bago natin tapusin itong live natin, Zaldy Co ang pinakamalaki dito. Kanina sa video na pinakita natin, alam ni P B B M ang involvement dito ni Zaldy Co. Yet, anong ginagawa ni P B B M? Until now, mga kababayan, ah, kahit sabihin natin, kasi basically, kung titignan natin, wala pa rin naman talagang kaso laban kay Zaldy Co. Until now, ha? Ano pa, itong ginawa ng I C I, report lamang ito na isinumite doon sa ombudsman, mga kababayan. At ang ginagawa ng ombudsman ngayon ay nag, nagkakandak ng preliminary investigation. Ibig sabihin, may kaso ka sa ombudsman pero hindi pa yan na-file doon sa Sandiganbayan. Most technically, sa pagkakaalam ko, correct me if I'm wrong, mga kababayan, officially, wala pa, pa rin talagang kaso si Zaldy Co. Okay? Kaya until now, hindi pa rin nila makansila itong passport ni Zaldy Co. Dito natin makikita, mga kababayan, na ayaw nilang pauwiin si Zaldy Co. Okay? Pinoprotektahan nila ito at yung administrasyon mismo, mga kababayan, ang nagpaplano na hindi ito papauwiin si Zaldy Co kasi lalabas ito dito na kapag magsalita itong si Zaldy Co, Mayroon itong babanggiting maraming mag, ma, malalaking mga pangalan, mga kababayan. Malapit na sanang umuwi Zaldy Co. Natatandaan ninyo, di ba? Nung pinatawag siya, nung inimbitahan siya ni Bojie Dy, mga kababayan, ang bagong House Speaker, nag-request siya ng security sa kanyang pamilya. Kasi nakikita ko personally na may plano si Zaldy Co. Kasi kung totoong hinahabol siya ngayon ng uh, administrasyon, mga kababayan, at gusto siyang panagutin, as of the moment, kahit kung hindi nila pwedeng makasuhan ito ngayon dito sa nangyayaring mga anomalya sa D P W H, bakit hindi nila tinignan yung remittance or pagbabayad ng buwis ni Zaldy Co doon sa kanyang mga nabiling mga air assets, mga kababayan? Kasi posible yan na sa pagbili ng mga air assets ni Zaldy Co, posibleng may naniobra nila yung pagbayad ng tax dyan, mga kababayan. Yet, until now, yung B I R wala pa rin ginagawa. Diyan, halatang halata, mga kababayan, na sila mismo ayaw nilang habulin itong si Zaldy Co. Again, i-comment nyo dyan, mga kababayan, kung ano masasabi nyo dito. Okay? So, well, unfortunately, again, binibigyan pa rin natin ng chance itong I C I, mga kababayan. Well, of course, nakikita natin dito na wala itong kapangyarihan uh, laban dito sa mga contractors, mga kababayan, kasi until now, wala pa rin silang uh, aside sa mga Discaya, mga kababayan, ha, wala pa rin silang naimbitahan na iba pang mga contractors. Kung meron man, most likely hindi sila nire-respeto ng mga contractors. Hindi sila sinisipot kasi wala silang magagawa kung hindi sila siputin ng mga contractors dito. Okay? So, dito na po muna tayo. Paki-like po and share ng videos natin. Then, paki-subscribe din po ng ating channel. Okay? Maraming maraming salamat sa lahat at magandang araw po sa inyo.